Pagkatapos ng mistake, twelve years old, si wala sa ibig sabihin,
Good morning guys! Merry Christmas everyone! Ayan, malamig po dito sa Apayao ngayon. Katatapos kong alagaan ang aking nanay.
that means mag-isa go
Nakabihis na siya pero hindi ko pa po siya nasuklayan.
Sa sa
Hindi ko pa po siya nasuklayan.
Hallelujah. Hindi lamang sinabihan pa si Kristo na sabero, matakaw at pumapatay tao ng demonyo.
Nagmamadali na siya. Nainip na siya, nilalamig. Kasi dito nakita ko kahapon, eighteen degrees.
Hindi lang ng ibang tao, kundi pati ng kanilang mga kapatid.
Kasi sa ulan, maulan tuloy-tuloy guys.
Isipin mo rin yun, yung tao ay matatanggap ng isang ina ang ganon, yung pag-impensya, ang pagkamatay, isang kapatid, nagdala ng isang
Maulan ang... Tapos yung ulan nanunuot, parang parang galing talaga sa ano ng bundok.
Diba? Kaya maliwanag na yung sinabi ng Ama sa kanya, hindi favorites ng Panginoon, kundi favor ng Diyos.
Forest breeze, sabi nila. <laughs> Tama ba yun? Forest breeze.
Hindi yung profession, yung Yun, talagang hindi siya tinulungan ng Panginoon.
Kumbaga parang ano yung mga galing talaga sa ano, hindi anuhan ng nagpapainit nga ng tubig, maini, malamig.
Kaya nga, kung mapapansin po ninyo, tulad ng tanong ni Maria dito, hindi sinabi niya, how can this be since I know no man?
Pati tubig na iniinom namin dito, malamig, parang galing sa ref.
Hindi niya kailangan ko uulitin. Kapag nakaranas uli siya kahit ng mga matitinding mga dagok, hindi siya magtatanong sa Diyos this be?
Ayan, tapos na siyang maligo, i-grooming natin ang aking nanay.
Kung how can this no man? Yun yung sinabi niya sa tanong na yun eh. Yun yung una at huli niyang tanong na yun. Sa mga pagsubok na darating sa buhay natin, sabihin ng at nagtuloy-tuloy na hindi siya nagtatanong.
Actually guys, para sa inyong kaalaman, si Inang, sabi ko nga, napatapos na kaming lahat.
Kasi paano ibig sabihin ng how can this be since I know no man?
Since ako ang walang trabaho kasi nagbi-business ako, ako ay multitasking, tindera, cook, caregiver sa kanya.
Ano ba ibig sabihin? Paano mangyayari ito? Wala naman akong assistance. Isipin mo, kasi ang pwede pag-imbitahan ng Panginoon ay lubos natin pagkatiwalaan.
Ayan.
Yun bang kapag may nasabi na siya, still we receive the validation, assurance, favor of God.
Pero napatapos niya kami sa pamamagitan ng farmers lang sila. High school graduate lang yung nanay ko.
Actually, nararamdaman natin kapag may tanong tayo sa Diyos na ganito.
Hindi ko sinasabi to, baka sabihin nyo, ano ba yan, walang trabaho yan, nag-aalaga.
Lord, akala ko ba mabuhay ako? Akala ko ba magiging maayos ang buhay ko?
Opo, yun talaga yung trabaho ko.
Akala ko ba malalagpasan ko ang mga pagsubok na ito?
Kasi siguro pag hindi natin maalagaan ng maayos siya dahil na-stroke ng three years, maaring masasabi ko baka wala na yung nanay namin.
Akala ko ba magiging masaya ako? Akala ko ba I will never, I will never bow? Akala ko ba hindi mo ako pababayaan? Akala ko ba makakapag ako?
Oo, minsan ma masungit talaga ako, pinapagalitan ko siya.
Akala ko ba? Pero bakit hindi ito ang nararamdaman ko?
Hindi naman maiwasan kasi sa araw-araw na araw-araw na ito ginagawa mo tapos minsan hindi rin sumusunod kasi seventy-four siya, kababirthday niya nung nakaraan.
Ano ibig sabihin nun? Hindi yun ang pinaparamdam sa iyo ng Panginoon. Pag sinabi ko ito, hindi yun ang pinaparamdam sa iyo ng mga Hindi lang sa iyo mo, Lord, sino ba ang kasama ko?
Yung tatay ko naman, seventy-seven.
Ang sino ng Joseph? O yung sinasabi ng sa iyo ng
Blessing na yan guys kasi buhay pa ang mga magulang namin.
Noong mga unang nagre-recollection, wala akong sinabi kwento.
Although kahit napapagalitan namin talaga sila, pero
Marami nagte-text sa akin, mga pare, mga laiko, na nagmamalasakit.
mahal namin sila, siyempre. Gusto namin nila sila na nabuhay pa, na bigyan pa si, bigyan pa ni Lord ng
Sinabi na, kapag nakikita ko pag recollection, hindi lang tanong, may mga Tumatawag din.
healthy, na at pagkagalingan.
Manang manang ah.
Mm-mm. Kaya nga sabi ko sa inyo, yan, three years na siya, hindi siya nagsasalita. Good!
Morning.
Ay, good morning! Merry!
Christmas.
Oh! <laughs> Merry Christmas! Ilalive ko sana kanina, kaya lang guys, hindi ko alam kung paano mag-live. Ewan ko ba bakit paano ba mag-live. Hindi ako nakakapag-ano ng live sa
Pinakiramdaman ko yung
Manang ah.
YouTube.
Pero promise, sandali lang yun.
Mm-mm. Mm-mm. Pasal, agtugaw ka. Maupo ka muna.
Lord, ikaw na.
Maupo ka muna. Ta-exercise ka yan. Merry Christmas!
Christmas.
Thank you, Lord.
Tulad.
Kasi buhay pa ako ngayon.
Sa
Amen.
Manang Amen.
A. Amen. Amen. Nagbibihis din ako papunta sa church. Kasi sa ano na sila nagsisimba ngayon sa T V. Mm. Ayan. Hindi siya nag... Yun nga ang sabi ko sa mga nakaraang vlog ko talagang manang ang sinasabi. Pero dahil tinuturuan, tinuturuan siyang magsalita yun. Alam niya magsalita.
Pero sila ang Diyos sa'yo na kaya mo at gusto mong gawin
Yan guys. Yan. Kasi seventy-four lang niya. Yan.
kayang gawin ng iba.
Thank you, Lord. Pero seventy-one siya nung na-stroke. Three years na kasi eh. Three years nung August. COVID pa nga. Diyos ko po.
The eyes of God.
Dahil kung blinas talaga siya ng pangalawang buhay niya talaga dahil COVID nung time na na-hospital siya, talagang walang magbantay. Mahirap ang bantayan siya noon. Tapos nasa Bulacan ako. Yung ate ko nasa Tarlac. Yung ate kong isa yung teacher, dito siya. Kaya yun, yun, napauwi ako. Tiga Bulacan talaga kami. Pero ngayon, siyempre, dito na ulit sa Apayao. Kasi siyempre, alaga ko na ang aking mahal na ina. Ay, sabi ko nga, masungit ako minsan. Kaya lang, siyempre, para sa kanila din naman yun. Kasi dapat kakain siya ng madami.
Vision din niya ng asawa ko.
Meron doon ako itong buds.
Ng kapatid ko,
Wala.
Mm-hmm. Meron. Nandun sa cabinet.
Manang
Sabihin mo
Bakit wala?
manang.
kay kuya, bibili yung toothpaste, ay toothbrush doon kay Late Digna.
katawan. Okay ah, sakit na yata yun.
Manang manang ah.
Apay.
Tagarim.
After all,
Mm.
Mano.
Naglalagas yung aking buhok. Nagbibihis ako papuntang simbahan.
dito
Nakabihis na rin naman ako. <clears throat> ten thirty pa.
Manong.
Hindi ko alam kung paano mag-live.
when the favor of God is with you,
Tignan ko siya, exercise ko siya.
beautiful in His glory, in His time. Hindi mo kailangan
Maulan pa rin. Mag-exercise kami. Tignan ko kung gagana pa yung battery nito.
Ilagay natin ang ating kanang kamay sa tapat nating puso.
Hindi. Sa laptop pa dapat to china-charge. Yung isa, laptop din. Mm-hmm. Hindi ko maabot. Yun, the battery. Kaya lang iba yung size. Iba yung size na yun, gumagana. Exer- ayusin ko lang yung pang-exercise niya. Oh, pasaway. Sorry sa tunog, sa sound. Minsan guys, ang lakad lang, ang, ang ano ng exercise niya, lakad.
Sa pamilya ko, isinusuko ko ang lahat sa iyo. Pero sa pagsuko ko, hindi ko inalis ang kamay ko. Nandyan pa rin ako. Magsasakripisyo, didiskarte, magtatrabaho, magnenegosyo. Pero sana, Panginoon, sa pagkukulang ko, mas lalo kong naramdaman na ikaw ang mas namumuhay ng bigat. Sa bigat na bigat.
Hmm. Ayaw na. Kanina pwede. Nalaglag kasi. Ayaw nang gumana. Naka-i-charge ko siya guys. Hmm, natuklap yung battery. Kaya ayaw na.
Manong, manong ah. Amen.
<laughs> Naghahanap ako ng battery, nalaglag kasi.
Manang, manang ah, manang ah.
Iba yung size ng battery dito. Ayan. Iba ang size ng battery niya. Nalaglag, natuklap. <clears throat> Wala. Bye guys. Thank you for watching. Have a wonderful day. Bibilhan na lang natin ng battery. So, mano-mano ko siyang exercise ngayon dahil ayaw gumana yung battery. Ayan. Bye!
Manang.
Merry Christmas!
Merry Christmas.
Merry! Mm, ingat!
Ako.
Apo. <laughs> Bye!
Manong bless.
God! Ah, bye-bye guys!